Yabang ko, no? Kala mo makasara, kala mo sa kanya yung sasakyan eh.
Ah, check ko na ako nakalock. Oh.
Guys, always check before you leave the car. Okay? For safety purposes.
<laughs>
Come on. At ituturo ko naman sa iyo, itong pantalan na naputol nung araw, eh, hindi natuloy sa papahaba. Papunta tayo ngayon doon sa may celebrant.
Sira.
Ayan, yan. Nakikita niyo ba yung babae na yan?
Ah.
Yan, yun, nagmamakmak ng ice na yan. Yan, ang ating birthday celebrant.
Hain kita, sir.
Yan, nandito na kami sa Kalagitan, Barangay Kalagitan, Hinunangan, Southern Leyte.
Oh, ngas.
Nakikita niyo ba yan? Ang sinasabi ng kayamanan ng Southern Leyte.
Yes. Kilala saan ang port na to, sir?
Po, kilala sa bilang pag-ngalaga ng isda dito sa sanctuary.
Kilala saan?